Okay guys, for today's video. Guys, so rambutan. May mga hinog na siya. Tanim kong rambutan, uh, may bunga na. Ayan. So, mga hinog na siya. So, ayan. Sa wakas, bumunga na rin. Siya. Namunga na rin ang aking rambutan. Tuklapin. Ayan siya. Okay. So, hanggang dito lang tayo. So, don't forget to follow, please like and share and subscribe ang aking YouTube channel, DEXYU Vlog, and also to my Facebook page, Dexter Minibel. Bye!